Basahin natin ang Unang Juan 4:1 hanggang 1 hanggang 21. 1 John 4, verse 4, chapter 1 hanggang 1 to 21. Mga minamahal, huwag ninyong paniwalaan agad ang bawat nagsasabing sumasakanila ang Espiritu. Sa halip ay subukin muna ninyo upang malaman kung mula sa Diyos ang Espiritung sumasakanila, sapagkat marami ng bulaang propeta ang lumitaw sa sanlibutan. Ito ang pagkakakilanlan kung sino ang kinaroroonan ng Espiritu ng Diyos, ang nagpapahayag na si Hesukristo ay naging tao, ang siyang kinaroroonan ng Espiritung mula sa Diyos. Subalit ang hindi nagpapahayag ng gayong tungkol kay Jesus ay hindi kinaroroonan ng Espiritung mula sa Diyos. Ang espiritu ng Antikristo ang nasa kanya. Nasabi na sa inyong ito'y darating at ngayon nga'y nasa sanlibutan na. Mga anak, kayo'y sa Diyos at pinagtagumpayan ninyo ang mga bulaang propeta, sapagkat ang Espiritung nasa inyo ay makapangyarihan kaysa espiritung nasa mga makasanlibutan. Sila'y sa sanlibutan, kaya mula sa sanlibutan ang itinuturo nila at nakikinig sa kanila ang sanlibutan. Ngunit tayo'y sa Diyos. Ang sinumang kumikilala sa Diyos ay nakikinig sa atin. Ngunit hindi nakikinig sa atin ang sinumang hindi sa Diyos. Sa ganito na natin nakikilala ang espiritu ng katotohanan at ang espiritu ng kamalian. Dito natin makikilala, mga friends, price, friendship, ang espiritu ng katotohanan at espiritu ng kamalian. Ang hindi sa Diyos ay hindi talaga nakikinig sa atin. Ang sa Diyos ay nakikinig sa atin. Ito ang palatandaan na tayo'y sa Diyos. Ganun. At tayo is nasa espiritu ng katotohanan at wala sa kamalian. Mga minamahal, mag-ibigan tayo sapagkat mula sa Diyos ang pag-ibig. Ang bawat umiibig ay anak ng Diyos at kumikilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi kumikilala sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Inihayag ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang suguin niya ang kanyang bugtong na anak upang magkaroon tayo ng buhay na sa pamamagitan niya. Ito ang pag-ibig, hindi sa iniibig natin ang Diyos, kundi tayo ang inibig niya at isinugo ang kanyang anak upang maging handog sa ikapapatawad ng ating mga kasalanan. Mga minamahal, yamang gayon kadakila ang pag-ibig ng Diyos sa atin, dahil dapat din tayong mag-ibigan. Walang taong nakakita sa Diyos kailanman. Ngunit kung tayo'y nag-iibigan, nasa atin siya at nagiging ganap sa atin ang kanyang pag-ibig. Nalalaman nating nananatili tayo sa Diyos at gaya naman sa atin At nalalaman natin nananatili tayo sa Diyos at Siya naman sa atin, sapagkat pinagkalooban niya tayo ng Kanyang Espiritu. Nakita namin at pinatotohanang sinugo ng Ama ang Kanyang Anak bilang tagapagligtas ng sanlibutan. Ang nagpapahayag na si Jesus, ang Anak ng Diyos, ay nanatili sa Diyos, at ang Diyos na may nananatili sa Kanya. Nalalaman natin at pinanaligan ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ang Diyos ay pag-ibig. Ang nagpapatuloy na umiibig ay nananatili sa Diyos at nananatili naman sa Kanya ang Diyos. Ang pag-ibig ay nagiging ganap kung hindi natin kinakatakutan ang araw ng paghuhukom, sapagkat tayo'y tulad ni Kristo kahit nasa daigdig pang ito. Walang kalakip na takot ang tunay na pag-ibig, sapagkat napapawi ng pag-ibig ang anumang pagkakatakot. Hindi ganap ang pag-ibig ng sinuman natatakot, sapagkat ang takot ay kaugnay ng parusa. Tayo'y umiibig sapagkat ang Diyos ang unang umibig sa atin. Ang nagsasabing iniibig ko ang Diyos at napopoot naman sa kanyang kapatid ay sinungaling. Kung yaong kapatid na kanyang nakikita ay hindi niya maibig, paano niya maibig ang Diyos na hindi nakikita? Ito ang utos na ibinigay sa atin ni Kristo. Ang umiibig sa Diyos ay dapat ding umiibig sa kanyang kapatid.
Kaya, ayun, kailangan mag-ibigan tayo dahil ang Diyos ay pag-ibig. Doon natin makikilala na tayo'y nasa Diyos kung tayong lahat ay mag-ibigan. Hindi yung pag-ibig yung nangangalunya ka, nakikiapid ka, hindi pag-ibig yun. Yung corruption ka, yung nanakaw ka, mangkulam ka, hindi pag-ibig yun. Yung tunay na pag-ibig yun, hindi ka nananakit ng kapwa mo ba? Yun ang tunay na pag-ibig. Yun ang tunay na pag-ibig na sinusunod natin ang utos ng Diyos. At ang Diyos ay sumasa atin at nananatili ang Diyos sa atin. Sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Hindi dahil sa inibig natin ang Diyos, kundi ang Diyos ang unang umibig sa atin. Yun lang po. Sana may natutunan kayo at sana din magpatotoo kayo at huwag kayong matakot. Tutulungan tayo ng Diyos. Humingi tayo ng kapatawaran, humingi tayo ng tulong patnubay sa Diyos. Saka, walang kadilimang nagmumula sa Diyos. Tandaan natin yan mga friend. Kung sa akala mo na gumagawa ka ng masama, tapos ibinibigay sa'yo yung kahilingan mo, hindi nagmula sa Diyos yun. Hindi sa Diyos galing yun kasi walang kadilimang nagmumula sa Diyos eh. Kaya matakot ka na, sa impyerno ang bagsak talaga. Yun ang sabi ng Diyos eh, sa ibang verse, na kamatayan ang kaparusahan sa kasamaan. Ang punong hindi nagbubunga ng mabuting punong kahoy ay pinuputol at itinatapon sa apoy. Ibig sabihin, susunugin ba? At itinatapon sa impyerno. Yun lang muna. Bye for now. Thank you for watching.